Guys, welcome to my vlog.
Ba't na pa, be?
So, my name is Joyce.
Ah.
So, kakatapos ko nga lang po pala mag
Huwag mo na ini isa-isa, ibuhos mo na lang doon.
hugas ng plato at gumawa ng assignment.
Sa mo pa eh.
So, nagugutom ako guys dahil nagpabili ako ng burger.
Nawala yung pindutan!
So, eto siya guys, twenty-five pesos.
Oo.
Eh wala, anong gagawin mo? Walang pindutan.
So, titikman natin siya guys. So, tara guys, samahan niyo na ako. So, bago nga po muna pala yan guys.
Wala na te. Sira na.
Ito lang po ang aking masasabi.
Yung dilaw na lang.
I-go, i-go mo na yan.
Natatanggal din yung kanyan, men, men. Bahala ka.
So, nagluluto po sila guys sa kabila kong bahay.
Ay, nakikita na ikamatis, ba't di mo pa sinabay?
So, ayan po yung aking mga lola guys.
Ay, may.
Ito na ng konti rin
So, nagluluto po sila ng tinapa. Tsaka po, dahon ng ampalaya. So, taste-taste na natin guys. So, kukuha lang po pala ako ng upuan.
Yo, what's up, bro?
Taste, taste.
May tubig.
Sa pitchil. Ay, yung pitchil ah.
So, eto siya guys. Pakita ko lang sa inyo. Ito siya guys, yung ating burger. Minontage pa po pala pala guys. So, kainin natin guys, nagugutom na ako. So, umuulan po dito sa amin guys.
Paano to?
Mm.
Mamimigay na naman tayo ng Kaya ko nito. Naglalaro to.
May patty po siya, tapos ketchup, tapos cheese, tapos sa may tabi lang po siya ng ano guys, sa may papunta pong high school. Ito po guys. Eat na tayo guys.
Naubos ang aking mga kutsara. Eh, ilan na lang? Apat na lang ata.
Iiwan ko sa loob.
Ano ko?
Dilaan.
Sarap.
Nay, hi ka guys. Nay, hi ka. Nay.
Ayoko nga.
Ayaw niyo mag guys. Mag-hi sa vlog natin guys. Siya po yung nagbigay sa atin ng burger. Pero po, nagpabili lang din po ako.
Kumain, bibili ulit akong burger.
Guys. Wala ko bang pupunta kayong Alfamart?
Pumunta na ako, bumili akong sabon, panlaba, tsaka katol, shampoo.
Pakita mi sa inay.
Yung tinapay na binabao nila. Gusto niya almusal.
Hi ka, Jigoy mo. This is my lolo guys. Daddy, meron din ito. Nanay.
Ito, masarap sa kanya yun. Hindi siya mahilig sa kanya. Ang sinisa, binili ko sa kwan. Hotdog sandwich.
So, papating papatikimin ko nga po pala si Papa guys.
Hindi kumakain ng burger yun, kahit pizza, hindi kumakain ng ganun. Kaya nga sabi ni Danny, puta, taga bundok daw.
So, umulan kasi guys, kaya takpan ko yung cellphone.
Wala nga yung salamin ko na sa
Tapos,
Kailangan naman na yung grills na ganito, yung panel, yung pag ganon, yung
Ah, gusto mo pa? Bigay ni
Magkano yun?
sigurado na parang
nanay.
Ayaw mo na?
Gusto!
blender, stainless, kaya nabibili ko. Ano tawag doon, yung
Ah. Hmm?
Ano dyan?
Vlog.
Eagle bar. O angle bar na mga ganyan kalaki.
Mmm, sarap.
Yes.
Mm. Burger. Mm.
Ayun nga.
Ganyan ako.
Kung, ma kung malaki lang ang kukunin ko pera, at yung ano ito,
Bye-bye. Pag si Alimango kasama si ano, si Roa.
Sarap siya guys.
Ah, bumili na ito na yun.
Babae dito, saan sa mo ito? Kuko ko.
Ay, doon sa may ano? Sa may putol yung paa.
Hmm.
Doon.
Tatay na yun.
Okay na guys. So, kumidlat po pala guys, ay kumulo. Yung, yung rate ko po sa burger na to guys,
Malibog pa yung matanda na yun. Putol pa na yan. Malibog pa yun.
nine over ten kasi di siya masyadong masya, ano siya masarap kaso nga lang guys.
Yung asawa niyo. Mga peso.
Wala na, iniwanan na siya.
Mm, ano, sobra
Yan.
Wala nang pera.
niyang daming cheese. Kaya naalatan ako guys. Inom po na po pala tayong tubig.
Saka nagkasaka, di ba naputol yung paa? Iniwanan na siya ni Nana Tessie.
Pretty little baby. Yeah, yeah.
Ano yata ni Nana Tessie yung utang niya sa bangko, tinakasan yata, may bangko din yun. Hindi naman malamig yan.
Okay lang. So, kahit di siya malamig guys.
Baka na naman sir.
Meron, lagyan ko yung ganito ko, isang yelo lang lagay ko. Malamig naman yung panahon. Sa tanghali, dalawa nilalagay ko dyan. Sa gabi, isa lang.
So, yun lang po guys. Bye!